So yun mga katigas, tayo tapos na. Ay di tayo pauwi na ngayon sa atin, sa Lipa. Ay hindi pa tayo sa bayan ng Rosario. Ay di tamang food trip muna tayo din eh. Ay meron ako nakita din yung masarap kainan, lugawan. Tamang-tama't pangmasa, lugaw. Sa iba, mga mayamanin, arroz caldo ang tawag. Pero sa mga katulad nating mahirap, lugaw. Tama na lang ang lugaw. Are, hindi na rin, malapit lang. Are, kakanan na tayo din eh. Dini kay Ate Michelle. Are, kinakainan ko rin na din eh. Kasarap nga ng lugaw din eh. Tamang-tama rin pag kayo may mga hangover, eh, siya kayo pumunta din eh. Sigurado naman kayo hulas. Yan o, kita nyo. Daming nakain din eh, araw-araw. O, ari na, mamimili na tayo din at ating titimusan na aring lugawan ni Ate, aring Ketu Lugawan. Aboy, ayos nga din naman yung pangalan. Pangalan pa lang talaga, pandiinan eh. Ay, Ate Michelle, ayan, ang ating mga ano, yung ating napili, ulo naman. Ulo ng manok. Ayan, mga pagpipilian nyo, may pitso, hita, leeg, yan, sari-sari na. Marami kayo din, may mga tokwat baboy. Yan, lalagyan na ni ate ng lugaw o arroz caldo sa mga mayamanin dyan. Lugaw din sa atin, mga pangmasa eh, di tama na lang ang lugaw. Kita nyo naman ang dami ng takal. Eh, sigurado namang busog na busog.
Dalawang puto.
Ate, samahin ng dalawang putaw. Sayang ako pare ko, hindi nakasama. Yung si Boy Padamba, yung kasama ko lagi din sa pagbablog, yung lagi ay kasama. Kung yun yung nakasama ko, ewan ko naman, ay talagang siguradong lungad yun din eh.
Sa mga kami
Pero hindi maglulungad, sa lakas din ng bumira. <laughs> Ewan ko naman eh. Atay, balunan, oh, kita nyo, ang laki ng gayat. Solve na solve kayo din eh, pag kayo kumain din eh, kay ate. O, ayan na, ay kukuha na ng kutsara at tinidor. Kita nyo naman. Sa kanila na kaya niyan, kahit simple lang, ito masarap kainan, malilinis kahit simple lang. Oh, tayo pupisa sa dulo at marami din eh. Nakakahiya naman din eh. So, ayan na, oh, kita nyo nakaulo. Titimusan na natin at lalapangay na ating lugaw ni Ate Michelle. Oh, ayan na. Susubo na si Katigas. Halo tutoy at mainit. Baka mapasumuso. Tikmi na Katigas. Unang subo. Oh, kay naman ang ligat. Ayos ga. Ayos. Oh, sigurado naman ito'y bago umuwi lungad ka Katigas. Ang dami ng lugaw na yan. Laki pa ng iyong ulong yan. Manok mo yan. Fast forward na po natin mga katigas. At talagang pagsabagal din naman po kumain niya si Katigas na yan ay para din ng dalagang kumilos yan eh. Pagsabagal din ho niya kumain. Ayan siya mga katigas. Ay kay manakam din eh. Ay pag kay napasinsay din sa bayan ng Rosario, ay siya. Dumaan kayo din eh kay Ate Michelle sa Ketu Lugawan. Kay naman ang sarap.
Ate, paisa nga konti.
Gutom si Katigas eh, talagang naka-request pa eh. Di na ang maganda, talagang unlimited ho din eh. Kaya talaga kayo pag kayo napasinsay din eh.
Konti lang ate ha. Ay, sa sandok lang.
Ay kayo pupunta din eh ng gutom na gutom. Eh, kahit isang kaldero nga rin ubusin ninyo, eh, pwede. Ay, unli lugaw po ito. Eh, talagang sulit na sulit to, ibabayad nyo din eh. Quality talaga. Pag gusto nyo po kumain din eh, pag po kayo galing Lipa, ay bandang kanan po. Eh, pag naman po kayo galing ng Ibaan, Rosario, San Juan, ay bandang kaliwa naman po.
Thank you, boss.
Din po sa bayan ng Rosario. Ayun. Ayos na ang extra. Extra lugaw, unlimited. Parang sangyup, unlimited. Sold na sold si Katigas. Sigurado namang ewan ko man, lungad ka pag uwi, tutaoy. Kita nyo ka mga Katigas, ang pagkakadaming take out na rin si Pogi. Ah, naman.
Pagkakadaming take out no. So, solve na tayo mga katigas. Yeah, pagkakadami nun ah. Iba talaga pag masarap eh, talagang dinadayo. So yun mga katigas, are, kakatapos lang natin kumain. Din tayo sa Rosario. Din sa, yan, sa, dini pala para magandang kuha. Keto Lugawan yan, Keto Lugawan. Dito kay Ate Michelle. Quality ang lugaw dito. Kay Ate Michelle. Ate Michelle, anong oras kayo nag-uumpisa sa pagbubukas nyo dito?
Mga 5, nandito na po kami. 5 na hapon.
5. Matagal na rin po kayo dyan.
Magwa 1 year na sa October.
Magwa 1 year na rin po, no? Malimit nga po akong dumaan dyan. Lagi ako nakain dyan. Sarap ng lugaw nyo eh.
Thank you.
Kita ko rin po, ang daming nakain din sa inyo. Kaya sadyang dinadayo po eh. Dati po, sadyang marami na rin po kayong titinda ng lugaw.
Hindi. Nag-umpisa lang kami sa isang maliit na kaldero.
Ayun, isang maliit lang na kaldero ngayon. Ang laking kaldero na.
Oo, dalawang kaldero na.
Dalawang kaldero na ngayon ang nauubos. Di, ang lakas na talaga ng lugawan ni Ate Michelle.
Yun o. Yan o, at kita nyo ng mga ano, may puto. Yan. Kita nyo, puto.
Tokwat baboy, atay balunan,
Tokwat baboy. May atay balunan. O, kita nyo. Yan, dami.
itlog,
Pamimili kayo, may itlog. Ito pa.
mga manok.
Manok, oh, ang dami. Pitso, hita, leeg. Kung ano-ano, ang daming part ng manok din eh. Kaya quality na. Magkano nga po, magkano ate po ang lugaw nyo nga?
Ang itlog po ay 35, ang atay balunan ay 60, ang manok po ay 70.
Yun. Yun. Kita nyo, talagang solve naman pag kayo kumain din eh.
Unli po to, unli.
Yun pa ang kagandahan, unli.
Huwag kayong aalis na hindi kayo busog.
<laughs> Tsaka huwag kayong aalis na hindi kayo lungad. Ano ate?
Naglulungad, opo.
Ano ate Michelle?
Wow, huwag kayong aalis na hindi naglulungad.
<laughs> Ay, unli eh. Eh, tama-tama rin sa mga malalakas bumira. Pag ganing mga unli.
Opo.
Talagang solve na solve kayo din eh. Ako ay solve. Nakabonus ng isa. Nangangailangan ko nakabonus din eh. Gutom na gutom eh. Hindi ko kinakain din eh. Sa dami ka naman ng takal. Eh, di kayo isa-isang ano yung solve na. Kaya rin, nagutom, eh, di nakabonus tayo na isa. So paano Ate Michelle, ha? Salamat po.
Opo, thank you.
Yun.
Thank you po.
Pag gusto nyo kumain na, di nila rin sa may Rosario. Yan.
Kayo. Thank you.
Tapat ng Chowking. Yan.
Sa may Sable Bike Shop.
Malapit sa bayan. Yun. So mga katigas, thank you.
Thank you.